Katulad ng mga Filipino peacekeeper, sasailalim rin sa twenty-one day quarantine ang mga Pilipinong uuwi ng Pilipinas galing sa mga bansang may Ebola virus. Ito ang balita ni Bianca Dava.
Posibleng sa katapusan ng buwang ito itaas ng Department of Foreign Affairs o D F A ang Alert Level three o Voluntary Repatriation sa tatlong bansa sa West Africa na apektado ng Ebola virus. Kasunod ito ng ilang linggo mula nang ianunsyo ng kagawaran ang paghahanda sa pagtaas sa alerto sa mga bansang Sierra Leone, Liberia at Guinea dahil sa banta ng Ebola virus. Sinabi ni Foreign Affairs Assistant Secretary Charles Jose na bukod sa voluntary repatriation, ipatutupad rin ang total deployment ban sa mga nasabing bansa.
There are still some finishing, finishing touches, no? Some uh, mechanisms that we are, we are waiting to, to be put in place before we officially announce the, uh, the raising the, of the alert level three. How to go about the implementation of the, of the what, what happens, for example, to O F Ws when they are repatriated.
Sinabi pa ni Jose na katulad ng mga Filipino peacekeeper, sasailalim rin sa twenty-one day quarantine ang mga Pilipinong uuwi ng Pilipinas galing sa mga bansang may Ebola virus. Nilinaw ng tagapagsalita na layunin ng hakbang na ito na maproteksyonan ang kalusugan at kapakanan ng mga Pilipino.
For that place where returning O F Ws will be quarantined, uh, we're still waiting for advice from the concerned agency.
And we just want to show to everyone, kasi may mga O F W pa tayo na parating, that they can go there. The island is theirs to, to move around. So, yun ang gusto nating iparating, not only for the soldiers.
Dagdag ni Jose, ang planong pagtaas ng alert status ay hindi sinasang-ayunan ng ilang overseas Filipino worker sa West Africa sa pangambang hindi na sila makakabalik at makapaghahanap buhay doon. Ilang O F W na ang nandito sa Pilipinas habang ang ilan ay nakaschedule ng magbakasyon para sa holiday season.
Of course, we are encouraging, no, urging our, uh, workers there to avail of this, uh, repatriation program for them, for their own, uh, safety.
Mm-hmm. Aminado naman ang D F A na bagamat mahirap timbangin, kailangan itong maresolba pabor sa halos siyam na raang O F W sa West Africa at nasa isang daang milyong mga Pilipino dito sa bansa. Bianca Dava, U N T V News, Worldwide.